Hi guys, magandang araw, lalong-lalo na po sa ating mga kapwa security personnel. Welcome back to my channel. So sa video ito mga 59, ang pag-uusapan natin is tungkol sa mga karapatan at benepisyo ng isang security guard. Okay? So ano-ano nga ba ang mga karapatan at of course lalong-lalo na yung mga benepisyo ng isang security guard, no? Habang siya ay naka-duty or habang siya ay nasa agency, no? So siyempre mga 59, i-generalize na lang natin, no? So siyempre kasama na rin dito yung ating mga security officer, no? So siyempre mga 59, umpisahan kagad natin to pagkatapos lamang itong aking intro. So yun mga 59, no? Siyempre kung bago ka lamang sa aking munting channel, inanyayahan po kita na mag-subscribe. At of course, hit mo na rin po ang notification bell para updated po kayo sa mga video na susunod ko pa pong i-upload. Okay? So unang karapatan mga 59, no? Siyempre kapag mag-apply tayo sa isang agency at matanggap tayo, no? Dapat ay before tayo i-deploy sa isang establishment ay dapat meron tayong DDO, no? So yan po, no, ang number 1. Karapatan po natin na magkaroon ng DDO. So ano po ba yung DDO mga 59? Ito po yung Duty Detail Order, no? So dyan sa DDO nakasaad po dyan yung lugar, yung establishment, yung pangalan ng establishment ng iyong dudutihan, yung mga serial number ng mga baril na pwede nyo, nagagamitin nyo doon, no? Of course, yung iba pang mga detalye, no, na pupuntahan mo or yung dudutihan mo, no? So dapat ay meron tayong dalang DDO, no? So siyempre protection din natin yan. Pag halimbawa magkaroon ng inspection, no, sa inyong area, nagkataon ay bago ka doon, tas nag-inspection, tas wala ka pa ng DDO, so madadali tayo dyan mga 59, no? So dapat hindi tayo papayag na tupalo yung mga DDO natin. Meron kasi mga agency na gano'n, na papuntahin ka lang sa isang area, pinapa-duty ka, pero wala kang DDO, tupalo yung DDO. So hindi po pwede yung mga 59, no? Karapatan po natin na magkaroon, na mahawakan natin yung duty detail order natin. Okay? So pangalawang karapatan natin mga 59 is yung tamang pasahod, no? So syempre before tayo ma-posting, dapat alamin natin kung tama ba yung pasahod. So kung minimum ba, no? So ang minimum natin dito mga 59 sa NCR, no? Yung minimum wage natin is 610 na, no? So nag-start po ito nung July 16, no, 2023, itong taon na to, no? Dahil nga meron tayong additional na 40 pesos at naaprubahan, so nag-start po ito ng July 16, 2023. So 610 na po yung 8 hours natin dito sa NCR. Okay? So meron po akong video ginawa dyan mga 59 yan, no? So dapat ay minimum po tayo plus overtime, no, ng 4 na oras. Okay? And of course, karapatan din natin na makatanggap ng double pay. So sa holiday, dapat ay kapag regular holiday ay dapat double pay. Pag pumasok ka, double pay, no? So pag hindi ka pumasok, single pay, may bayad ka pa rin, no? So next is yung non-working holiday. Dapat may bayad din po na 30% Pag pumasok ka, no? Dagdag pa nito mga 59, mayroong mga agency na hindi nagbabayad ng 31, yung last day of the month. So halimbawa may 31, so hindi nila binabayaran yun. Mayroong mga ganong agency, no? So dapat mayroon pong bayad yun, no? Hindi po tayo pwede mag-duty na free. Napakadelikado po ng trabaho natin, tapos ang duty natin, tapos hindi tayo babayaran, no? So dapat hindi po ganun, no? Karapatan po natin na bayaran tayo kapag tayo ay magtrabaho, no? So dagdag pa nito mga 59, dapat makatanggap din tayo ng night differential. So dapat nagbibigay sila ng ganyan, no? So mayroong mga agency rin, no, na hindi nagbibigay ng night differential, no? So kapag Sunday mga 59 at duty tayo, so dapat meron tayong plus 30%, no? So madalas din sa mga agency hindi rin po binibigay yan, no? So next mga 59 is yung 5 days incentive leave. So dapat meron din tayo niyan, no? So kapag hindi natin nakuha yung 5 days incentive leave, hindi natin na-consume, pwede natin i-cash, no? Kapag hindi natin nagamit, kumbaga, no? So sa ibang agency ay binibigay nila ng paunti-unti, no? Sa sahod, sinasama sa sahod, no? So makikita nyo naman yun sa payslip. So okay na rin naman yun. Pero siyempre, mas okay kung ibibigay sa atin ng buo, no? Kapag halimbawa hindi natin nagamit, no? Mas okay kapag ibibigay sa atin ng buo, siyempre maramdaman natin. Kasi kung unti-untiin, so parang hindi natin maramdaman yun, no? Okay? Next po na karapatan po natin is yung dapat po ay magkaroon po tayo ng day off once a week. Okay? So karapatan po natin yan at nasa labor code po yan, no? So once a week, so dapat bawat cut-off ay meron tayong dalawang day off, no? So minsan ay nagkakaaberya yung duty, no? So minsan ay napapa-duty tayo kahit day off tayo. So mas okay po yun, no? Kung available tayo. Pero siyempre, kung hindi natin kaya o hindi tayo available, so karapatan natin tumanggi, no? Kasi nga, siyempre, kailangan natin din magpahinga, no? Okay? So next po na karapatan po natin is yung pantay na pakikitungo, no, ng isang opisyal, no, sa kanilang mga subordinates, sa kanilang mga ordinary guard, no? So dapat parehas yung pagtingin, parehas yung pakikitungo mo, no? So hindi ka bias, no? So halimbawa, binigyan mo ng day off ng dalawang beses sa isang kinsenas yung isang 59 mo, so dapat parehas, no? So hindi pwede yun na 14 days siya, 13 days lang yung isa, no? So hindi po pwede yun, no? So minsan naman siyempre nagkakaroon ng kumbaga hindi naman balanse talaga, no? So siyempre pagkasunod na cut off ulit, kung naka 14 days ka, so dapat 13 days ka lang din ulit, no? So ganun po yung magiging setup para kahit papano, no? Siyempre ay rerespetuhin ka ng iyong subordinates at siyempre maging smooth at maging siyempre magkaroon kayo ng unity sa inyong detachment kapag ganun yung iyong gagawin, no? Pero kapag isa kang bias o isa kang kumbaga ay may favoritism sa iyong mga tao, so Doon po nagkakaroon ng problema. Doon po nagkakaroon ng silipan, no, sa duty, no? So wala nang unity ang iyong detachment pag ganun po, no? So karapatan natin ni mga 59 na makatanggap tayo ng uniform allowance, no? So maraming mga security agency na hindi sumusunod sa mga ganyan, hindi nagbibigay ang uniform allowance, no? So importante po yung uniform sa atin mga 59. Siyempre kailangan na natin siyempre yung physical appearance natin. So siyempre yung uniform natin kailangan din laging bago, no? Kasi tayo nga ay mga frontliner. So tayo yung kumbaga ay first impression, no? Sa kahit saan ka pumunta, security guard yung unang makita. So siyempre kailangan presentable tayo. Kailangan din siyempre malinis at maganda yung uniform natin, no? So kailangan natin yung mga 59, okay? So next po na karapatan natin mga 59 is dapat po ay makatanggap tayo ng 13-month pay, no? So marami pong mga security agency na hindi rin po sumusunod at hindi nagbibigay ng 13-month pay, no? So dapat po ay mayroon tayong ganyan. Dapat po ay makatanggap tayo ng ganyan. Karapatan po natin yan, no? Dahil sa buong taon na nagtatrabaho tayo, dapat ay makatanggap tayo ng 13-month pay, no? So next po is karapatan din po natin na makatanggap ng retirement pay, no? Or separation pay, no? Sa isang security agency, no? So siyempre, kumbaga sa tagal mo ng serbisyo na yan, no? Siyempre, karapatan mo yan, no? Deserve mo yan na matanggap sa isang agency, no? Okay? So next po na karapatan na natin is karapatan po natin na makatanggap ng mga benepisyo, no? So ano po ba yung mga benepisyo na dapat natin matanggap sa kanila? So unang-una po is yung SSS, Pag-ibig, PhilHealth. So dapat mayroon pong hulog yan, no? Kapag kinakaltasan po tayo, dapat po ay may hulog po yan, no? At hindi lang po yung mga 59, so dapat mayroon din po silang share, no? So dapat yan ay 1:2 yung ratio. So ibig sabihin mga 59, kapag kinaltasan tayo ng 500, halimbawa sa SSS natin, so dapat ang i-share nila is 1,000. So ganun po dapat mga 59, no? Ang magiging ratio niyan, no? Sa SSS at saka Pag-ibig. So dapat meron silang mga share at dapat 1:2 ang ratio, no? Mayroon po kasi mga agency, take note mga 59, no? Merong mga agency na naghuhulog, pero yung hinuhulog nila is yung kinakaltas lang din sa'yo. So kumbaga sarili mo ring pera ang inuhulog mo sa inyong benefit. So mali po yon. Dapat meron po silang share, no? So next po na benepisyo na dapat meron tayo sa agency is yung insurance, no? So napakahalaga po niyan mga 59. So dapat meron tayong insurance, dapat alamin natin kung anong klaseng insurance, no? Kasi napakadelikado po ng trabaho natin bilang isang security personnel, no? So kung ano man ang mangyari sa atin habang naka-duty tayo, Papasok tayo sa ating trabaho or pauwi tayo galing sa trabaho, no? So dapat ay kahit papaano ay meron tayong makukuha, no? Kaya mahalaga, no? Napakahalaga ng insurance mga 59, no? So dapat ay meron tayong ganyan. Dapat ay ma-implement or talagang masunod yan, no? So marami rin mga 59, mga agency ang hindi sumusunod sa ganyan. So pag nadisgrasya yung kanilang security guard, so halos wala silang maibigay kasi wala silang insurance, no, na binibigay sa kanilang mga security guard. So dapat po ay meron tayong insurance, no? So yun mga 59, sana kahit papaano ay nabigyan ko kayo ng konting idea at siyempre kaalaman, no, tungkol sa ating mga karapatan at benepisyo. So mahalaga po yun mga 59 na siyempre habang nagtatrabaho tayo, so alam natin yung mga karapatan natin at saka siyempre yung mga benepisyo natin, no? Para po siyempre pagdating ng araw ay siyempre ay kahit papaano ay meron din tayong kumbaga makukuha, no? So ito lang yung ma-advise ko mga 59, no? So halimbawa andiyan ka na sa isang agency at naranasan mo ng sumahod at nalaman mo na talagang hindi sila sumusunod sa batas, hindi nagbibigay ng tamang pasahod, no? So much better na umalis ka na lang dyan, no? Maghanap ka ng ibang agency, no? Para siyempre kahit papaano hindi naman masayang yung panahon, no? So meron kasi tayo mga 59 din na siyempre tinitiis lang din, no? Ang kahit na hindi minimum or hindi sumusunod talaga sa tamang pasahod or hindi nagbibigay ng benepisyo, no? Dahil nga siyempre kailangan din natin ng trabaho, kailangan din natin ng pera, no? So pag mga ganun mga 59, siyempre may karapatan din tayo na mag-complain, no? Siyempre meron tayong ahensya ng gobyerno na pwede tayong mag-complain. So yun mga 59, so maraming maraming salamat po sa pagsama sa aking maiksing video. Sana po ay huwag niyo po kalimutan mag-subscribe at siyempre pakihit nyo na rin po ang notification bell para updated po kayo sa mga video na sunod ko pong i-upload. Yan. So mga 59, maraming maraming salamat po. God bless us all.